Eh, Anong tayo mo?
Parang, pa, pa.
Ah, kilos tayo. Kilos. Riginan yan. Mamahalin yan. Imported yan. Oh.
Yabang naman ng bagong Daddy Frankie na to.
Sapatos ko, Michael Jordan. Oh, di pwede ah, tama-tama. Sana, kilos tayo. Kung tama, tudwak. Ay, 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 let's go na. Oh. Tim, asa ka to yung tasakong bigas? Let go, let go, let go, let go. Oh, tasakong bigas. Ah, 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 mer meron sumen. Ah, ah, tutulungan natin. Kailangan tasakong bigas. Ah, lima yata.
Lima?
Oh.
Parang mga kababayan, mayroon na atang kapalit si Daddy Frankie ah.
Oh, lima. Ta, limang tasakong bigas.
Nuto.
Mga, mga, lahat ng mga senior citizen, walang trabaho, mahina, matanda, lolo, lola. Ah, tutulungan ko.
Oh, uh, po, Daddy Frankie, magsakay daw tayo ng bigas. Team, sa sasakyan, sabi ni Daddy Frankie.
Oh. Eh, anong tayo mo?
Parang, pa, pa.
Ah, kilos tayo. Kilos.
Grabe to si Daddy Frankie. Parang mas mahigpit pa ata tong Daddy Frankie na to ah. Pero parang lumiit si Daddy Frankie.
Sino?
Ginagaya mo si Daddy Frankie, baka magalit sa'yo yun ah.
Sino? Hindi, ti, ti Jarangke, hindi mo malalaman yun.
Daddy Frankie, baka iba... Man, papanood niya to, baka ibalik ka sa kamuning.
Hindi. Hindi, ti Jarangke, huwag mo sabihin.
Hindi ko sasabihin. Sige. Sige po, magsakay ko ng bigas.
Oh, ito, maganda na sapatos ko. Ah, pati medyas ko maganda. Oh, riginan yan. Mamahalin yan, imported yan. Oh, sapatos ko, Michael Jordan.
Yabang naman ng bagong Daddy Frankie na to. Kuya GC, magsakay daw tayo ng bigas, sabi ni Daddy Frankie.
Ah, Dito eh. Doon ka na sa sakong bigas.
Ah, bigas.
Eh,
Nap napansin mo, Kuya GC? GC, napansin mo si Daddy Frankie?
Wala nga eh.
Ito niyo, meron na bang, may, meron na, may bagong Daddy Frankie na.
Ah, may bago na? Parang ang higpit mo ngayon ah.
No, eh, pit ako eh.
Bakit ka mahigpit?
Sino? Ah, para, para, ah, para malakas ng butos ko eh.
Mahigpit ka mo kay Daddy Frankie ah.
Ah, bilisan mo. Baga, baga, bagan, bagan.
Sabi, higpit mo ah.
Bilisan nyo.
Nagla, nag, naglakakarga na kami.
Ay,
Ilan ba to? Ilan?
Ilan yung kakarga namin?
ah, lima.
Lima.
Ano na? Marami-rami ah.
Ha?
Marami-rami.
Ah.
Pero parang lumaki yung tiyan ni Daddy Frankie ngayon.
Sino?
Yung bagong Daddy Frankie. Pati, mantagay mo, pati medyas ha, ginagaya mo na talaga ha.
Malaki tiyan ko. Ha?
Pati medyas, ginagaya mo na si Daddy Frankie.
Tatay, ayaw ko te, dadarangke.
Ah, idol.
Idol mo.
Tam tamuka kami dalawa eh.
Kamuka. Oh, okay na Kuya JC?
Okay na.
Oh, sige.
Tapos na.
Ano, at tayo ng sakong bigas.
Li- lima na yon, lima.
Opo, Daddy Frankie.
Ha? Oh, sige. Ah, para, para, tutul para maaga tayo alis, tulungan.
Mm.
Mga lolo-lola, tinyon. Oh, di pwede ah, tama-tama.
Okay po.
Tama, kilos tayo. Kung tama, tudwat.
Mm, ayos ah, talaga.
Ano na, let's go na.
Ayos ah, talagang ginaya mo na talaga si Daddy Frankie ah.
Oh, oh, let's go.
Forget.
Na.
Forget. Wala dito si Daddy Frankie, ginaya mo na. Makikita niya to sa video.
Para, papanurin na.
O siyempre. Baka ikaw ligwa. Balik ka sa Kamuning.
Ba't pa rin?
Doon sa ilalim ng tulay.
Parang dalawa tuloy.
Tingnan mo nga, o ginaya mo na. Nakamedyas ka na ng mahaba. Nakadilaw, nakashort. Pero parang may kulang.
Ito ko.
Walang pera. Saan ang pera mo na pamimigay natin?
Meron.
Saan?
Marami akong pera. Ito pagkakita ito. Itong pera ko. Si Daddy Frankie.
Ay. Oh.
Ito. Itong pera ko. Oh.
Ay talaga namang may pera. Patingin, patingin.
Ito. Itong pera ko.
Patingin, ilabas mo. Parang piki yan eh.
Hindi. Totoo yung pera ko eh.
Patingin, pakita mo kung talagang totoo yan.
Oh, ito.
Ba, ay, pag...
Ito.
Eh, totoo nga. Saan mo kinuha yan?
Ha?
Saan mo kinuha yan?
Yung napunta kong lambang, nakuha ko pera.
Ah, nag-withdraw ka?
Oo.
Ayos ah.
Oh, ganun yun.
Talaga.
Tapos yung, yung, yung baleta ko, <laughs> ang laman ng baleta ko, punong pera. Trilyon ng perang baleta ko.
Ginaya mo na talaga si Daddy Frankie.
Hinaya ko eh. Oh, para ito yung, yung pera kong ah, 1 billion, tulong natin mga <laughs> senior citizen.
Yan. Ayos talaga si Daddy Frankie mga kababayan, kababayan. Pero parang lumait talaga at lumaki yung tiyan ni Daddy Frankie.
Hindi talaga payat na eh, malaki yan ako.
Oo. Ginaya mo na talaga. Bilib na ako sa ibandang.
Hinaya ko, dadarangke.
Oo. Ayan, so yan, mga kababayan. Tutulong daw tayo sabi ng bagong Daddy Frankie. Payag ba kayo mga kababayan na na papalitan niyo si Daddy Frankie? Parang
Mga kabayan, ah, paano ka ba? Ito, ang pera ko, 250,000. Pipili mo. Tata, ah, tatakong bigas, ah, 250,000. Uh, Lusiri, ang mga bayan, let's go na. Ah, paano ko na, pa, right. <laughs> ang pera, apunta sa'yo.
Iyon, mga kababayan, no? Talagang ayos ka talaga.
Oh.
Backlight?
Ginayang ginagayang backyard.
Ano backlight?
<laughs> Subscribe, hindi backyard.
Da. Pa,
Mag, maga,
Backyard.
pa, right.
Parang baboy yan.
Ano?
backyard, parang ano, sa likod ng ano, yung may kulungan.
Backyard, baboy. Oh, kulungan backyard.
Baka ikaw dun mapunta dun sa backyard na yun. Subscribe.
Pa, pa, right.
Uh, Sprite na naman yung sinasabi mo eh. Ayusin mo kasi nakakaya sa mga ano, sa mga followers natin.
Mga, mga, mga pawid, mga bawid.
Oh. Kasi si Daddy Frankie, hindi, hindi tinuturuan yun. Kasi hindi si Daddy Frankie, hindi bulol.
Hindi bulol, diretso yung salita.
Oo. Diretso yung salita.
Sige, tara, palis na tayo.
Oh.
Yan, kasi medyo maigpit mga kababayan yung bago nating amo. Pero pagdating ni Daddy Frankie, lagot ka.
Ano darating yun? Mamaya pa, dito na yan.
Oo, ginagaya mo si Daddy Frankie.
Papanurin niya.
Oh, syempre.
Tapos, <laughs> mamaya pa, dito na yan.
Mm, mamayang hapon malamang nasa kamuning ka na.
Ha? Parang
Ginagaya mo si Daddy Frankie.
Hindi, ha? Ayaw ko si Darangke.
Ay, oh, yung mga kababayan, idol niya po si Daddy Frankie. Tara, let's go. Samahan niyo kami mga kababayan.
Let's go, let's go, let's go!
Ayos, oh. Maingay. Let's go, let's go pag nalalaman, oh. Dito na si Kuya JC.
Oh.
Daddy Frankie, oh, sakay ka na.
Okay, unahan ako. Ay, wasin mo, drive ba?
Yes po.
Ayusin mo daw, da- ayusin mo daw, Kuya JC, yung pagdadrive mo. Sabi ni, Ban- ni Daddy Frankie.
Yes, saan pupunta natin, boss?
Ah, tulungan natin ng mga mga mahirap. Oh.
Ang higpit. Tara.
Susunod, kamahalan.
Tara mga kabayan, let's go, let's go.
Sal- Salamat.
Susunod, kamahalan.
Mm. Sakay na. Ay! Sam, ano, KJ, let's go! Mahigpit yung amo natin!
Dayan, ah, ah, sarado mo, tika, alam namin. Ah, salamat.
Daddy Frankie, nakikita mo ba yung bahay, Daddy Frankie?
Oo.
Puntahan natin yan.
Sige, punta natin.
Uh, tignan natin kung ano, anong kaya nating itulong, no?
Sige, tingnan natin. Tayo, tulong.
Tara, baba tayo. Teka lang, masagasaan ka, Daddy Frankie. Daddy Frankie.
Oo. Oh, dadarangke.
Nakikita mo yan, oh, yung bahay, oh.
Oo.
Oh.
Oh.
Kung hindi maganda, no?
Hindi madanda.
Oh, yan, ang hirap ng buhay.
Ah, meron pang duway.
Puntahan natin.
Sige, punta natin.
Ay, Nay.
Ang hirap ng buhay po.
Mm.
Tapos binaha mas lalong walang ano.
Kumusta ang hanap buhay ni tatay?
Mahirap din kung maka kung minsan naka hindi makabenta, kung minsan nakakabenta rin.
Mm.
Tapos ang anak ko anim.
Mm. Ano yung ano yung pinagkakitaan ni tatay?
Yun lang po, nagtitinda.
Yung mm. Sige nay, laban lang, ano.
Kaya nga
Pero talagang ganyan ang buhay.
kaya nga yung mga anak ko, kahit wala tayong hanapbuhay, mga anak ko magtiyaga sa pag-aaral.
Mm. Eh, yung mga anak niyo po na ano na mga ano, il- sabi niyo, ilan yung anak niyo, Nay?
Anim po.
Anim, puros ano na, may mga trabaho?
Yung hmm, may trabaho sila pero nag-asawa na sila. Bale wala nang nagbibigay sa akin, yung pinag-aaral ko na lang yung tatlong anak ko po.
Wala nang nagbibigay, mga anak?
Man kung minsan magbibigay sila. Oo, kasi may ma may mga pamilya na rin sila.
Mm, mga pamilya na rin.
Siyempre nakakahiya din Humingi.
Pero sana kahit paminsan-minsan no, Nay, no, magbigay tayong mga anak sa magulang natin, no?
Nagbibigay po din po sila sir 'pag hin nakaluwag din sila.
Mm.
Pero kapag ano rin sir, may mga pamilya na rin sila. Siyempre, kailangan asahan mo pa rin yung ibibigay nila. Kaya sabi ko sa mga anak ko, magtiyaga lang kayo mga anak na may sa susunod din.
Oo.
Hindi lang ganito ang buhay natin siguro. Sabi ko sa kanila.
Laban lang, no, Nay. Pray lang tayo palagi. Ano mo, mga kababayan, sa hirap ng buhay ni nanay. Kaya medyo ah, napaluwas si nanay kasi ang tanghalian po nila ay piles po. Ah, ito po. Ito na yung pagkain nilang dalawa mag-asawa. Sa ngayon ay mga kasama yung tatlo mong anak ay kasama mo pa dyan.
Na nasa school po.
Na nasa school sila.
Pumasok.
Takpan natin na yung ano. Yun, mga kababayan, hindi ko, hindi ko ah, maiano yung nararamdaman ko yung feelings ko dahil sa hirap ng kalagayan ni nanay. Anong gagawin natin, Bandam?
Ha? Mm, Bigyan natin tulong.
Mm, anong sasabihin mo kay nanay?
Nay, ha? Ah, bibigyan natin tulong. Ako na bahala sa'yo.
Oo, magbibigay doon ng tulong si Bandam, mga kababayan. Kasi trilyon ang pera nito, Nay.
Oh, pe.
Pinapaiyak mo si nanay, kaya patawanin mo ng konti.
Ta- Tatay, tatay, nay, yung pera ko na yung Renew na pera ko na eh.
Napunta kami dito, Nay, dahil napansin namin talaga at naawa ang Team Daddy Frankie yung sa kalagayan ng bahay mo. Ah, pero pasensya ka na sa konting tulong na may bibigay at nakakayanan namin. Oh. Kaya pagpasensyahan mo na yung kaya namin ibigay ngayon kasi yan, hindi namin po ngayon kasama si Daddy Frankie. Ah, binigyan na lang po kami ng ah, pahintulot ni Daddy Frankie na mag-host ngayon dahil sa kadahilan ng may ginagawa po siyang importanteng bagay. Kaya ako muna ang yung ako muna ang magiging host. Bandam, yung ibibigay mong binuhat namin kanina, sabihin mo na.
Oh. Ah, sige, nay, bibigyan ng sasakong bigas. Ah, DC, kuha ka ng sasakong bigas. Ah, bigyan ti, ti nanay. Oh.
Pasensya ka na na sa ano sa ma, isang sakong bigas na kaya namin ibigay, no? Kumusta naman yung mga hanap buhay ng mga anak mo, Nay?
Yung panganay po, Na pumapasok ay nagtatrabaho pero tatlo din ang anak niya.
Tatlo din anak.
Hmm.
Eh, yung pangalawa, Nay?
Pumapasok din po, nagtatrabaho rin pero may anak na rin siya.
Hmm.
Tapos yung pangatlo rin, nagtatrabaho rin, may anak na rin siya.
Anak na rin, no? Yung pamumuhay po nila o ano, o,
O, parang ano rin sa kanila, kasya rin sa pamumuhay din nila yung ano lang.
mm, sakto lang.
Sakto lang.
Sakto lang yung hanap buhay nila para sa kanilang
Sakto lang sa kanila. Pero 'pag minsan din 'pag nakaluwag din sila, mag nagbibigay sila sa akin.
mabait na anak, no? Eh, wala tayong magagawa dyan, Nay, no? Kundi manalangin na sana magkaroon sila ng magandang trabaho at income sa kanilang mga trabaho, no? Para makapag-abot. Mga mensahe mo, Nay, sa mga anak mo, Nay, sa panganay. Anong masasabi mo? Dahil, ano yun, paminsan-minsan nagbibigay naman.
Sana sana yung anak kong panganay ah
Ano yun, Nay? Nay, eh, pwede ko ba idikit to sa'yo, Nay? Idikit ko sa'yo ito, Nay. Pad- Padikit, Nay. Idikit ko na lang, Nay. Yan, dikit.
Yung anak kong panganay kasi
Ano yun, Nay?
dire-diretso rin ang pasok kaso lang kulang din sa mga anak niya.
Kulang sa mga anak.
Kasi nagdi nagpapagatas rin, eh.
Mm, hirap din talaga sa buhay.
Hirap din sila sa buhay.
Mm, pray natin. Eh, yung pangalawa, Nay.
Yung pangalawa medyo ano rin yung pangalawa yung pangalawa kong anak mo sir.
May mensahe mo.
Okey lang yung anak kong pangalawa medyo nakakaluwag din, kasi isa lang na anak. Gano'n din sa pangatlo ko. Medyo sa pangatlo ko rin gano'n din ang buhay, isa lang din ang anak niya.
Ah, okay naman.
Okey naman si siya rin po ang nagbibigay sa akin.
Mm.
Silang tatlo 'pag nakalu ano sila, bibigay sila sa akin.
Mm. Yan.
Kasi yung asawa ko 'pag masakit din yung asawa ko, eh. 'Pag atake ng asma. Halos isang linggong hindi na makakapagtinda.
Mm. Lalo, may sakit si tatay.
Hmm.
Mm.
Kaya minasama ko kasi ayusin yung bahay namin.
Upo ka, Nay. Upo ka, Nay. Dito tayo. Upo tayo. Ito mga kababayan, ah, ano, nakausap namin si nanay dahil napaiyak dahil sa hirap ng kanyang ah, kalagayan sa sitwasyon nila. Kita ko naman yung mga bahay nila. Bahay nila is talagang medyo sira-sira na mga kababayan kaya Pinasyalan ng team. Si tatay, gaano kadalas yung minsan na hindi na nakakapagtrabaho na eh?
Kung minsan, ano, kung talagang sinusumpong siya,
Anong sinusumpong?
may asma siya, may asma kasi, tapos high blood siya.
Ah, may asthma siya. Ay, blood, kaya hindi stable yung pagtrabaho. Laban lang na eh, no? Naiyak si nanay sa kanyang ano, kala sitwasyon. Eh, yung tatlong mong mga anak na yun na ano, nag-aaral, eh, ilang taon na yung pa- pang-apat na eh?
Bale yung anak kong pang-apat, 21 na siya.
Ah, 21 na. Di ano na, ah, college na siya?
Hindi siya, hindi siya, ayaw niya mag-aral po.
Bakit?
Kasi, siguro, binubuli siya.
Ba- bakit siya binubuli, Nay?
Kasi parang may pagkaano kasi,
Nandito ba siya ngayon, Nay?
nandun sa kabilang, ano, hindi lumalabas ng bahay.
Hindi, ah, bakit, ah, ano, nag, may, may, may sakit?
Wala po.
Ah,
Kasi ma- yung sinasabi ng iba, tinutukso na, bading-bading sabi na. Kaya,
ah, parang ano, eh ano, ano yung ano niyo sa kanya?
eh, sabi ko naman sa kanya, kung nandito ka lang sa bahay, sabi ko, ganyan ka na lang palagi. Paano na pag wala na kami ng papa mo?
Mm. I-cheer up mo siya, Nay. Na kausapin mo na, oo.
Yun nga, pero yung, pang- yung panglima ko naman, saka yung, yung bunso, yun silang dalawa nag-aaral. Mm, Minsan wala silang baon.
Mm. Mahirap talaga ng buhay, no? Pero yung dun sa ano, laging tinutukso mong anak dahil bading siya or ano,
Hindi naman siya bading, yung parang pag maglalakad lang.
pag maglalakad lang. Pero hindi talaga siya ano, sorry to say, bading.
Hindi, hindi po.
Ah. Mm. Eh, cheer up mo na lang para maging malakas siya, no? Para maging ano, malabanan niya lahat ng anumang ano, puli dahil siya lang naman yung talagang ma ma oh, eh diretso sa pag-aaral.
Pero matalino siya, sir. Talagang ano siya.
Yan baka
Sabi ko, kung gusto mo, ipa-enroll ka. O Kung, kung gusto mo lang magtrabaho para mabili mo ang gusto mo, magtrabaho ka na kako sa kata, ipa, ipapasok sana ng anak ko.
mm.
O, kung magtatrabaho ko, di, hindi ko kayo bibigyan, sabi niya ganun. Grabe ka naman, sabi ko sa anak ko.
Ano eh, basta eh, cheer up lang natin yung mga anak natin, no? Mm. Nay, kumustahin mo si nanay kasi naiyak siya eh.
Ah, musta ka, Nay? Ah.
Ito, ang hirap ng buhay.
Meron pang Dubai.
Oo.
Mm. Cheer up mo dito ka, dito ka, sabi mo si nanay para para ano yun kasi na naiiyak siya sa hirap ng kanilang buhay na minsan wala silang makain, hindi sila natutulog sa may sa aircon, hindi mo katulad. Ikaw natutulog ka sa may aircon.
Hmm, tas tulog ako icon.
Oh, may wifi pa.
Ano? Ah, may wifi pa.
Oo, kaya pa yung anong masasabi mo kay nanay kasi ang hirap ng buhay nila?
Ah, Nay, ako na, ako na pala, Nay. Ah, bi- bibigat ang ayuda. Ah.
Ano na namang ayuda yung ibibigay mo?
Salamat.
Siguraduhin mo hindi ka mapupunta sa Kamuning, ha?
Hindi, ah, bibigat ang ah, 1 billion.
Ay, talaga mapupunta na to sa Kamuning, mga kababayan.
Sabi.
Di ba, ki- mapapanood ni Daddy Frankie, nagsasabi ka, alam mo ba yung isang bilyon?
Oh.
Hindi niya kayang dalhin kahit, kahit tayong lahat, hindi natin kayang dalhin, kahit tayong tatlo, dalhin natin yung tag isang libo, hindi mo kayang dalhin yun.
Trillion.
Hindi, lalong hindi. Punong-puno.
Trillion yun.
Oo, alam mo ba yung trilyon? Wala pang nakakahawak nun.
Wala pang, wala pang pawag, trillion.
Oo, oo, ang laki ng pera yun.
Pare, ah, ah, ano yun? Ah, ang trillion, ah, ang trillion, hindi, hindi mo ubos yung trillion.
Hindi maubos at hindi mo madadala.
Ilaraw yun, hindi mo ubos.
Oo, oo.
Ilaraw. Habang buhay na yun.
Hindi mo madadala. Hindi mo kayang dalhin.
Hindi, kaya kong dalhin yung trillion eh.
Hindi mo kaya.
Pare,
Oo, si Daddy Frankie, hindi niya kayang dalhin yun.
di ba, marami yun.
Oo, ah.
Wala akong pera yun.
Oo, kaya wag ka magsabi ng hindi totoo.
Ah.
Magsabi ka kasi damayin mo si nanay. Kasi si nanay napapaiyak dahil sa kanilang kalagayan, nahirap ng buhay, na bina sila.
Nay, ah, meron pang duway. Ah, ah, try ka lang si, si Papa dito. Ah, para, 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 ah, para dadaling ang, ang, ang tatay mo.
Ano? Asawa, hindi tatay.
Asawa.
Kasi may sakit yung asawa.
Masasak.
Ayusin mo yung pagsasalita mo, mag-pray ka lang. Mag-pray lang tayo.
Ah, try tayo.
Pray.
Try tayo.
Pray.
Oh. Mm.
Para maintindihan.
Na yung, yung asawa mo, yung asawa mo, dadala natin kintlok.
St. Luke's. May, ano yun? Sa, sa Makati yun. Ma, m- milyonaryo yung mga nagpupunta dun.
Ma, paano kintlok? Hindi. Dadaling ko dun eh. <laughs> Bayaran mo yung kintlok, ikaw ang bayad.
Wala akong pera. Kung bag mo na lang pang gamitin mo pambayad.
Kunin ko.
Oo.
Dug, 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 dug lang.
Sabi ko.
Pate, tanong, tanong pa yung kintlok.
May, may mm, basta, bandam.
Rin yun.
Damayan mo lang si nanay, ha?
Hmm, damayan ko.
Mm, oo. Sabi, sabihin mo na.
Nay, ah, try ka lang. Ha, para ah, tatagang si Papa dito. Ah, ah, dito eh. Bigyan mo yung sasakong bigas. Ah.
Daddy Frankie, Daddy Frankie talaga. Ang bigla-bigla na lang. JC, pagkuha ng isang sakong bigas. Si Daddy Frankie pa nagsabi, JC, yung bigas, pabot. Wag, wag ano, wag. Parang sabihin nila, yabang-yabang ni Bandam. Parang ganun, hindi ba ganun?
Mm, ganun yun.
Oh, yung maayos na pagsabi, ha?
Dito eh.
Kuya GC.
Kaya dito eh. Kuha mo ang sasakong bigas, ganun yun.
Oh, yun. Para kay nanay.
Para si, si nanay.
Oo, di ba? Eh, anong, pasensya ka na, nay. Anong masasabi mo ngayon, nay? Kasi binigyan ka ni fake na Daddy Frankie.
Na isang sakong bigas. Ayan, tulong ni Small Daddy Frankie Nay para sa'yo, Nay.
Oh. Nay, para sa'yo, Nay.
Ano masasabi mo? Ano masasabi?
Salamat sa bigay niyong bigas para may may luto.
Ah. Ah. Salamat na, Nay. Ah.
Pini- Piniyak mo si nanay, no?
Ah.
Oh, yan. Yung, pero parang may kulang pa. Daddy Frankie. Yung nakalimutan mo yung bag mo.
Hindi. Sa'yo. Huwag na.
Yung bag mo kailangan abutan mo rin si nanay kasi wala silang pang-ulam eh.
Hindi.
Kailangan ito, nagbigay ka ng bigas, dapat may pang-ulam si nanay.
Hindi, tulog eh.
Oh, yung bag mo, hindi mo naman to bag eh.
Huwag na. Huwag. Hindi na.
<laughs> yung bag mo dapat para para masaya si nanay, dapat may pang-ulam kasi tignan mo yung ulam nila. Pilis. Oh. Binawasan mo pa. Oh, eh, tignan mo, naantok ka na naman. <laughs> Bandam, yung bag mo. Kasi hindi pwede, pilis lang yung ulam nila eh.
Ha.
Oh, pilis lang. Kailangan pag nagbigay ka ng bigas, may pang-ulam.
Tay.
Walang ulam si nanay eh, na pang-andoks, pang-andoks ba?
Puro, puro barya eh.
Ah, okay lang yun.
Huwag, hindi takso lang.
Alam ko may may, may ano dun eh, may 700 eh, 600 eh. Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Huwag na. Hoy, hoy, di na.
oh, yan, pasensya ka na, Nay. Ito natin si nanay ng kunting pang-ulam, no?
Tignan natin, tinanay.
Mm.
Paulan.
Oo. Ito, Nay, pagpasensyahan mo na, Nay, ha. Pambili mo ng Andok's para mamaya masarap yung masarap yung ulam ninyo.
Salamat sa
Ah, baka may ano, may mensahe ka kay Daddy Frankie.
salamat sa binigay niyong ayuda.
Mm, thank you, thank you.
Thank you, thank you po.
Si Daddy Frankie po mga kababayan ay kasalukuyang pabiyahe po papunta dito. Ngunit ang Team Daddy Frankie ay walang sasayanging oras kaya naglibot na kami para makatulong. Parating na si Daddy Frankie, maya-maya makakasama na namin.
Sasabi ko lang, salamat sa mga binigay niya sa ma- at sana mas marami pa silang matulungan na mahirap, mahihirap.
Sige na yun, dahil yun talaga ang adhikain ng namin, uh, adhikain ni Daddy Frankie, yung maglibot na maglibot, kahit maliit na kaparaanan ay nakakatulong. Ah, yun talaga ang adhikain niya para makatulong sa mga kababayan nating hikaos sa buhay. Gaya ng mga team. Pero, yan, mga kababayan, dahil po sa inyo ay nagagawa ng Team Daddy Frankie ito ang bagay na to. Kaya lubos na nagpapasalamat. Yan. Daddy Frankie Official at ang buong team. Paalam na tayo, Bandam! Paalam na tayo, nanay.
Oh, paalam na tayo.
Ano sabi ka, nanay?
Ha. Papaling pa eh, Nay. Ha.
Oh, mga, mga kababayan, ha, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa mga kababayan nating nasa ibang OFW, yan, ah, at sa mga ibang sponsor ng Team Daddy Frankie.
Maraming maraming salamat.
Yan, lubos na nagpapasalamat. Yan, Daddy Frankie Team. Yan, maraming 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 salamat. Yan. Kasi pagpasensya mo na na yung kunting tulong namin na yan. Yan.
Salamat.
ah, kasi kasama si Bandam at ang buong team. Yan. Papasalamat ng marami. Kaya hanggang sa muli. Yan. Diretso tayo ulit sa ibang bahay na katulad nito. Bigyan ulit din natin ng kunting tulong. Tara, let's go.